Tara na't mamasyal sa Rosales. Tila isang bayang dadalhin ka sa nakaraan ang Rosales. Makikita ang isang lumang bahay kung saan tumuloy si Apolinario Mabini noong siya ay narito sa bayan. Dito sa Rosales, mayroong din more than a century old na puno na saksi na rin sa kasaysayan ng bayan.
Ito po naitayo noong 1924. It's the house of the municipal officials. It's one of the Rosales' landmarks.
Ang parke nga ay hindi lamang pahingahan o pasyalan, pero may dala pa rin kwento ng nakaraan. Come and experience the charm of Rosales. Tara, samahan niyo ako, Januel, ang inyong Hunk Next Door, para tuklasin pa ang bayang mayaman sa kwento ng nakaraan at bayang nagsilang ng mga maipagmamalaking individual at pasyalan. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan!